Pagsisiyam kay San Lorenzo Ruiz. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pagsisisi. Panginoong Hesukristo, Ikaw na lumikha at nagpakasakit para sa akin. Nagsisisi ako ng buong puso sa mga salang nagawa ko sa iyo. Diyos ko, Panginoon ko at Ama ko, na pinakatatangi sa lahat, ako'y magsisikap na huwag nang lumabag sa iyong kalooban, at ako'y nangangakong magkumpisal ng aking mga kasalanan. Ako'y umaasa sa iyong kapatawaran, alang-alang sa iyong mahal na pasyon at pagpapakasakit sa krus. Amen. Pambungad na panalangin. O kamahal-mahalan at kataas-taasang Diyos, ang biyayang ibinigay mo kay San Lorenzo Ruiz na lasapin ang parusa ng kamatayan alang-alang sa pananampalataya ay matutuhan din sana namin. Sa pamamagitan ng kanyang panalangin, tulutan mo ang mapagtiisan namin ang lahat ng hirap at sa gayon ay magkaroon kami ng malaking pag-asa at pag-ibig sa iyo. O San Lorenzo Ruiz, ikaw na nagbigay dangal sa aming bayan, naging huwara ng lahat ng ama at mga mag-anak, naging saksi ni Kristo sa buhay at kamatayan. Iniluluhog namin sa iyong paanan ang aming kahilingan, nang sa gayon, ang lahat ng aming kilos at gawain ay maayon sa pag-ibig kay Kristong aming Panginoon. Hinihiling namin sa pagsisiyam na ito ang walang hanggang kapurihan ng Diyos at ang karangalan mo bilang martir ni Kristo at tagapagtanggol ng mga Kristiyano. Pagninilay. Winika ni Jesus, "Hindi kayo ang pumili sa akin, kundi ako ang pumili at humirang sa inyo upang kayo'y humayo at mamunga at manatili ang inyong bunga. Kung napupuot sa inyo ang sanlibutan, dapat ninyong malamang napuot na ito sa akin bago sa inyo. Kung kayo nga'y sa sanlibutan, iibigin kayo nito bilang kanya. Ngunit yamang hindi kayo sa sanlibutan, kundi pinili ko kayo mula rito, ito'y napupuot sa inyo. Alalahanin ninyo ang sinabi ko sa inyo, walang aliping higit kaysa kanyang Panginoon.
Ayon sa Panginoon, ang sinumang sumusunod sa Kanya ay nagdaranas din ng pag-uusig at paghihirap bilang kabayaran sa mga kasalanan. Sa gitna ng mga paghihirap, lumalakas at tumitibay ang kalooban ng tao at nakahandang harapin ang lahat ng pagsubok na dumarating sa kanya. Nanlulumo at nanghihina siya kung iiwas siya sa mga pagsubok na ito. Kung nais makamit ang tagumpay sa anumang bagay, dapat magtiyaga, magtiis, magmalasakit at magsikap. Naaangkop din ito sa larangan ng siyensya, edukasyon, kabuhayan, kalusugan, at kalakal. Mga kahilingan. Ulirang ama ng tahanan, nabuhay ka sa gitna ng mga paghihirap. Lingapin mo ang aming pamilya na nasa krisis. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Tapat ka sa iyong paglilingkod sa simbahan sa pamamagitan ng pagtupad sa iyong mga tungkulin sa Diyos at sa kapwa. Kami sana'y iyong tulungan na maging tapat din sa aming mga tungkulin sa tahanan at lipunan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Naging dakilang kasapi ka sa mga samahan sa parokya. Tulutan mo makiisa at makibahagi kami sa mga gawaing pansimbahan at maging kasangkapan ni Kristo sa paggawa ng kabutihan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Naging matatag ka sa iyong pananampalataya kay Kristo, kaya minatamis mong mamatay alang-alang sa Kanya. Tulutan mong kami maging matapang na sundalo ni Kristo, na walang takot ipahayag na kami mga Kristiyano at makadiyos. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.